Kumusta mga kaalam? Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isa sa mga pinakamainit na usapin sa mundo ng negosyo at teknolohiya. Bakit nga ba gustong-gusto ni Elon Musk, ang kilalang entrepreneur at visionary, na mag-invest sa Pilipinas? Sa kabila ng kanyang mga proyekto sa iba't ibang bahagi ng mundo, tila may natatanging dahilan kung bakit pumukaw ng kanyang interes ang ating bansa. Samahan niyo ako at alamin natin ang mga posibleng dahilan at implikasyon ng planong ito para sa ating bansa. Una sa lahat, kilalanin natin kung sino si Elon Musk. Si Elon Musk ay isang kilalang negosyante, inventor at philanthropist. Siya ang C E O at lead designer ng SpaceX, C E O at product architect ng Tesla Incorporated at founder ng iba pang malalaking kumpanya tulad ng Neuralink at The Boring Company. Kilala siya bilang isang tao na hindi natatakot sa mga hamon at palaging naghahanap ng mga paraan upang iangat ang teknolohiya at lipunan sa mga bagong antas. Isa siyang individual na hindi lamang nag-iisip ng pansariling kapakinabangan, kundi pati na rin ng kabutihan ng mas nakararami, partikular na sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng teknolohiya na may positibong epekto sa mundo. Si Elon Musk ay hindi na bago sa paggawa ng mga malalaking investment sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa pagbuo ng mga electric vehicles na nagbago sa industriya ng transportasyon hanggang sa pagpapadala ng mga spacecraft sa kalawakan, hindi matatawaran ang kanyang kontribusyon sa mga industriya na kanyang pinasok. Halimbawa, ang kanyang kumpanya na SpaceX ay nagdala ng rebolusyon sa larangan ng space exploration, habang ang Tesla ay nangunguna sa pagbawas ng carbon emissions sa pamamagitan ng electric vehicles at sustainable energy solutions. Ngunit bakit nga ba tila gusto niyang maglagak ng pondo sa Pilipinas? Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Timog Silangang Asya. Sa kabila ng mga hamon, ang ekonomiya ng Pilipinas ay patuloy na lumalago, na pumupukaw ng interes ng mga global investors, ang mabilis na urbanisasyon, paglago ng middle class, at ang malawak na consumer market ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit maituturing na may malaking potensyal ang Pilipinas para sa mga dayuhang investment. Ang mga economic reforms na isinusulong ng gobyerno upang gawing mas business-friendly ang bansa ay nagbubukas din ng mas maraming oportunidad para sa mga mamumuhunan tulad ni Elon Musk. Bukod dito, ang strategic location ng Pilipinas sa Timog Silangang Asya ay nagiging daan upang maging sentro ng kalakalan at transportasyon sa rehiyon, na isang mahalagang aspeto na maaaring nakikita ni Musk bilang isang malaking bentahe.
Isa rin sa mga posibleng dahilan kung bakit interesado si Elon Musk sa Pilipinas ay ang pag-usbong ng sektor ng teknolohiya at inobasyon sa bansa. Bagaman may mga hamon pa rin na hinaharap ang bansa pagdating sa digital infrastructure, ang pagsusumikap ng gobyerno at pribadong sektor na paunlarin ang teknolohiyang ito ay maaaring naging kaakit-akit para kay Elon Musk. Sa pamamagitan ng kanyang mga kumpanya tulad ng Tesla at SpaceX, maaari niyang tulungan ang Pilipinas na pabilisin ang pag-adopt ng mga makabagong teknolohiya. Hindi lamang ito makakatulong sa pagsulong ng ekonomiya, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Halimbawa, ang pag-deploy ng mga Tesla charging stations sa Pilipinas ay maaring mag-udyok sa pagtaas ng bilang ng mga electric vehicles sa bansa na magdudulot ng pagbaba ng air pollution sa mga urban areas. Hindi rin maikakaila na ang populasyon ng Pilipinas ay isa sa mga pinakamalaking asset ng bansa. Ang malaking bilang ng mga kabataan na bihasa sa teknolohiya ay isang pangunahing dahilan kung bakit maaaring nakita ni Elon Musk ang malaking potensyal sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng kanyang mga investment, maaari niyang magamit ang kasanayan ng mga kabataang Pilipino para sa mga proyekto ng kanyang mga kumpanya. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging adaptable at mabilis matuto ng mga bagong teknolohiya, na isang malaking bentahe para sa mga kumpanya ni Musk na nangangailangan ng mga skilled workers na handang sumabak sa mga makabagong industriya. Bukod dito, ang mataas na bilang ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa larangan ng I T at engineering ay nagpapakita ng malaking pool ng talento na maaaring magamit sa mga proyekto ni Musk, tulad ng pagbuo ng mga bagong teknolohiya sa space exploration at renewable energy. Ang Pilipinas ay isa ring bansang mayaman sa natural resources, kabilang na ang renewable energy sources tulad ng solar, wind at geothermal energy. Bilang isang advocate ng sustainable energy, tiyak na nakita ni Elon Musk ang potensyal ng Pilipinas sa larangang ito. Sa kanyang kumpanya na Tesla na kilala sa paggawa ng mga electric vehicles at solar energy products, maaari niyang mapakinabangan ang renewable energy sector ng Pilipinas. Ang pagkakaroon ng mga likas na yaman ay nagbibigay sa bansa ng malaking potensyal na maging leader sa renewable energy production sa rehiyon, na isang bagay na maaaring makita ni Musk bilang isang magandang oportunidad para sa kanyang mga sustainable energy projects. Bukod dito, ang pagdevelop ng renewable energy sources sa bansa ay makakatulong sa paglutas ng mga isyu sa kuryente, lalo na sa mga probinsya na madalas makaranas ng brownout.
Ang isa sa mga pangunahing sektor na maaaring maging focus ng investment ni Elon Musk ay ang energy sector, partikular na ang renewable energy. Sa pamamagitan ng Tesla, maaaring ipasok ni Musk ang mga makabagong teknolohiya sa solar at battery storage systems na maaaring makatulong sa pagsugpo ng mga problema sa kuryente sa bansa. Ang Tesla Powerwall, halimbawa, ay isang produkto na maaaring magbigay ng stable at reliable na energy supply sa mga kabahayan at negosyo sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng paggamit ng renewable energy at advanced battery systems, ang mga lugar na dati ay hirap makakuha ng stable na supply ng kuryente ay magkakaroon ng mas maaasahang energy sources. Bukod dito, ang pag-adopt ng renewable energy ay makakatulong din sa pagbabawas ng dependence ng Pilipinas sa imported fossil fuels na makakatulong sa pag-stabilize ng presyo ng kuryente at sa paglaban sa climate change. Hindi rin malayo ang posibilidad na mag-invest si Musk sa transportation sector ng Pilipinas. Sa kanyang mga proyekto tulad ng Tesla at The Boring Company, maaaring makatulong si Musk sa pagpapabuti ng transportasyon sa bansa. Ang pagpapakilala ng electric vehicles at mga underground transportation systems ay maaaring maging solusyon sa mga problema ng trapiko at polusyon sa mga pangunahing lungsod sa bansa. Ang Tesla Model three, halimbawa, ay isang electric vehicle na maaaring maging affordable option para sa mga Pilipino na magbibigay ng mas malinis at mas sustainable na paraan ng transportasyon. Bukod dito, ang pagdevelop ng mga underground tunnels sa pamamagitan ng The Boring Company ay maaring makatulong sa paglutas ng matinding trapiko sa Metro Manila na isa sa mga pangunahing problema ng mga motorista sa bansa. Ang mga proyektong ito ay hindi lamang makakatulong sa pagpapabuti ng transportasyon, kundi pati na rin sa pagpapalago ng ekonomiya sa pamamagitan ng paglikha ng mga bagong trabaho at pagbibigay ng mas maayos na infrastructure para sa mga negosyo. Ang interes ni Musk sa space exploration ay maaari ring magbigay ng oportunidad sa Pilipinas na makapasok sa industriya ng space and technology. Sa pamamagitan ng SpaceX, maaaring mag-invest si Musk sa mga proyekto na magpapalakas ng kakayahan ng Pilipinas sa larangan ng space technology. Ito ay maaaring magresulta sa mga bagong oportunidad para sa mga Pilipino, partikular na sa mga kabataang may interes sa agham at teknolohiya. Ang pagkakaroon ng space-related projects sa bansa ay maaaring magbukas ng mga bagong industriya tulad ng satellite development, space tourism at space-based research na magbibigay ng mga bagong trabaho at oportunidad sa mga Pilipinong may kaalaman sa agham at teknolohiya.
Bukod dito, ang pagdevelop ng mga space-related projects ay makakatulong din sa pagbuo ng mas matatag na national security system sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sariling satellite systems na magagamit sa monitoring at communication. Isa pang sektor na maaaring maging target ng investment ni Musk ay ang telecommunications and internet services. Sa pamamagitan ng kanyang proyekto na Starlink, isang satellite internet constellation, maaaring matugunan ang mga problema sa internet connectivity sa mga malalayong lugar sa Pilipinas. Ang mabilis at reliable na internet ay magiging mahalaga para sa pagpapalago ng iba't ibang sektor ng ekonomiya ng bansa. Sa kasalukuyan, marami pa ring lugar sa Pilipinas ang walang access sa stable internet connection na isang malaking hadlang sa pag-unlad ng mga rural areas. Sa pamamagitan ng Starlink, maaaring mabigyan ng access sa high-speed internet ang mga lugar na hindi kayang abutin ng traditional internet providers. Ito ay makakatulong sa pag-angat ng kalidad ng edukasyon, negosyo at pamumuhay ng mga Pilipino, lalo na sa mga probinsya na madalas naiiwanan pagdating sa digital na pagbabago. Ang pagdevelop ng Starlink sa Pilipinas ay magdudulot ng mas maraming oportunidad para sa mga online businesses, remote work setups at e-learning na nagiging mas mahalaga sa panahon ngayon kung saan ang connectivity ay isang pangunahing pangangailangan. Ang mga posibleng investment ni Elon Musk ay tiyak na magreresulta sa paglikha ng libu-libong trabaho para sa mga Pilipino. Ang pagpasok ng mga bagong teknolohiya at industriya sa bansa ay mangangailangan ng mga skilled workers, engineers at scientists na magbibigay ng oportunidad sa maraming Pilipino na magtrabaho sa mga cutting-edge na industriya. Bukod dito, ang mga training programs na maaaring ipatupad kasabay ng mga proyektong ito ay magbibigay daan sa pagdevelop ng mga bagong kakayahan sa larangan ng engineering, I T at renewable energy. Ang mga programa na ito ay maghahanda sa mga Pilipino na maging globally competitive sa mga teknolohikal na industriya na maaaring magresulta sa pagtaas ng kalidad ng mga Pilipinong manggagawa at sa pagpapalakas ng workforce ng bansa. Ang mga investment ni Musk ay maaari ring magdulot ng pagpapalakas sa mga lokal na industriya. Halimbawa, ang paglikha ng mga electric vehicles sa bansa ay maaaring magresulta sa pag-usbong ng mga bagong industriya tulad ng manufacturing, supply chain management at renewable energy production. Ang mga lokal na supplier ay magkakaroon ng pagkakataon na maging bahagi ng global supply chain ng Tesla na magbibigay ng bagong buhay sa manufacturing sector ng Pilipinas.
Bukod dito, ang pagdevelop ng local infrastructure para sa electric vehicles tulad ng charging stations at maintenance services ay magbibigay ng karagdagang kita para sa mga local businesses. Sa kabuuan, ang mga investment na ito ay magdudulot ng chain reaction na magpapalakas sa iba't ibang sektor ng ekonomiya mula sa paglikha ng trabaho hanggang sa pagpapalawak ng lokal na negosyo. Ang mga bagong negosyo at proyekto na maaring ipasok ni Elon Musk sa bansa ay tiyak na magreresulta sa pagtaas ng kita ng gobyerno sa pamamagitan ng mga buwis. Ang mga kita mula sa mga bagong negosyo ay maaaring magamit ng gobyerno upang pondohan ang mga proyektong pangkaunlaran na magpapabuti sa kabuhayan ng mga Pilipino. Halimbawa, ang mga buwis na makokolekta mula sa mga kumpanya tulad ng Tesla at SpaceX ay maaaring gamitin upang pondohan ang mga proyekto sa edukasyon, kalusugan at infrastruktura. Bukod dito, ang mga bagong investment ay magbibigay ng karagdagang revenue para sa gobyerno na makakatulong sa pagpapabuti ng fiscal health ng bansa at sa pagbabayad ng utang. Ang mas mataas na kita ng gobyerno ay magbibigay daan din sa mas maraming proyekto na makakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga Pilipino tulad ng social services at environmental protection initiatives. Ang mga investment ni Musk ay maaari ring magresulta sa pag-angat ng kakayahan ng Pilipinas sa larangan ng teknolohiya. Ang pagpapakilala ng mga makabagong teknolohiya ay magbibigay ng bagong kaalaman at kasanayan sa mga Pilipino na makakatulong sa pagbuo ng isang mas matatag at teknolohikal na advanced na ekonomiya. Sa pamamagitan ng pagdevelop ng mga high-tech industries, ang Pilipinas ay maaaring maging isang hub para sa mga tech startups at innovations na magbibigay ng bagong sigla sa local economy. Bukod dito, ang pag-a-adopt ng mga advanced technologies ay magbibigay ng competitive edge sa mga local companies na makakatulong sa kanila na makipagsabayan sa global market. Ang mga proyektong ito ay hindi lamang makakatulong sa pag-unlad ng teknolohiya sa bansa, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino na maging bahagi ng global tech community. Isa sa mga pangunahing hamon na maaring harapin ni Elon Musk sa Pilipinas ay ang red tape at bureaucracy. Kilala ang Pilipinas sa pagkakaroon ng mabagal na proseso ng pag-apruba ng mga proyekto na maaaring maging hadlang sa mabilis na pagpapatupad ng mga investment ni Musk. Upang malampasan ito, kinakailangan ng maayos na koordinasyon sa pagitan ng gobyerno at ng mga pribadong sektor. Ang pagpapabilis ng mga proseso sa pag-apruba ng mga proyekto Gayun din ang pagsasagawa ng mga policy reforms na magpapadali sa pagnenegosyo sa bansa ay magiging mahalaga upang masigurong magiging matagumpay ang mga proyekto ni Musk sa Pilipinas. Ang pagtutok sa transparency at accountability ay makakatulong din upang mapagtagumpayan ang mga hamon na dulot ng bureaucracy at upang mapanatili ang tiwala ng mga mamumuhunan. Bagaman may malaking potensyal ang Pilipinas, hindi maikakaila na may mga hamon pa rin pagdating sa infrastruktura. Ang kakulangan sa maayos na transportasyon at energy infrastructure ay maaaring maging hadlang sa mga proyekto ni Musk. Kailangan ng masusing pagpaplano at investment upang malutas ang mga problemang ito. Halimbawa, ang kakulangan sa maayos na roads at public transportation systems ay maaaring maging hadlang sa pagdevelop ng electric vehicles infrastructure, habang ang mga issue sa power supply ay maaaring makaapekto sa operasyon ng mga renewable energy projects. Upang masigurong magiging matagumpay ang mga proyekto ni Musk, kinakailangan ng malawakang investment sa infrastruktura, pati na rin ang maayos na koordinasyon sa pagitan ng gobyerno at pribadong sektor upang malutas ang mga logistical challenges na maaaring harapin ng mga proyekto. Ang mga investment ni Musk ay tiyak na makakaharap ng matinding kompetisyon mula sa iba pang mga global companies na interesado rin sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng isang competitive na environment ay maaaring magdulot ng hamon sa kanyang mga proyekto, ngunit maaari rin itong magsilbing motibasyon upang lalo pang pagbutihin ang kanyang mga plano. Sa kabila ng kompetisyon, ang Pilipinas ay may natatanging mga katangian na maaaring magbigay ng competitive advantage sa mga proyekto ni Musk. Halimbawa, ang mababang labor cost sa bansa ay maaaring maging isang malaking bentahe para sa mga manufacturing projects ng Tesla, habang ang mataas na bilang ng English-speaking population ay maaaring maging isang malaking asset para sa mga tech-related projects. Ang pagkakaroon ng mga local partnerships ay maaari ring magbigay ng strategic advantage kay Musk sa pag-navigate sa competitive landscape ng Pilipinas. Ang socio-political climate ng Pilipinas ay isa ring mahalagang aspeto na maaaring makaapekto sa mga investment ni Musk. Ang mga pagbabago sa politika at ekonomiya ay maaaring magdulot ng mga hamon sa pagpapatupad ng kanyang mga proyekto. Gayunpaman, ang maayos na ugnayan sa pagitan ng gobyerno at mga pribadong sektor ay makakatulong sa pagtagumpayan ang mga hamong ito. Sa pamamagitan ng maayos na dialogue at collaboration, maaaring makahanap ng mga solusyon sa mga socio-political challenges na maaaring harapin ng mga proyekto ni Musk. Bukod dito, ang pagkakaroon ng stable na political environment ay magiging mahalaga upang masigurong magiging matagumpay ang mga investment ni Musk sa bansa.
Ang pagtutok sa good governance at transparency ay magiging susi upang mapanatili ang tiwala ng mga mamumuhunan at upang masigurong magiging sustainable ang mga proyekto sa hinaharap. Sa pagtatapos, maliwanag na maraming dahilan kung bakit gustong-gusto ni Elon Musk na mag-invest sa Pilipinas. Mula sa mabilis na paglago ng ekonomiya, potensyal sa teknolohiya, at yamang likas na maaring magamit para sa renewable energy hanggang sa malaking pool ng talentadong kabataan, ang Pilipinas ay isang magandang destinasyon para sa mga proyekto ni Musk. Sa kabila ng mga hamon tulad ng bureaucracy, infrastruktura at socio-political issues, nananatiling mataas ang potensyal ng bansa na maging bahagi ng mga makabagong proyekto ni Musk na maaaring magdala ng malalaking benepisyo hindi lamang sa ekonomiya, kundi pati na rin sa kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Ang pagpasok ng mga proyekto ni Musk sa Pilipinas ay magbibigay ng bagong sigla sa ekonomiya, magbubukas ng maraming oportunidad para sa mga Pilipino, at magbibigay ng bagong landas para sa sustainable development sa bansa. Kung magiging matagumpay ang mga investment na ito, hindi malayong makita natin ang Pilipinas bilang isang bagong tech hub sa Asia na may mga cutting-edge industries na nagpapaunlad ng ekonomiya at nagbibigay ng mas magandang hinaharap para sa lahat ng Pilipino.